Ay mga kalugit, ayan, i-flex ko lang po ang binili ko kanina mga kalugit na gold. Napakaganda mga kalugit, ang taas ng ba ang taas pala ito, sobrang mahal mga kalugit, no? Binili ko po ito sa halagang one hundred fifty thousand mga kalugit.
Alam, mahala sa imong gold oy, ayos oy.
Napaka... Oh, gani, gi- mahal kaayo siya mga kalugit, no? Ang ganda siya. Nabili ko sa one hundred fifty thousand. My God, grabe kaayo siya, bugat.
Ang ganda.
Bugat kay siya yay, no? As in, asa tong resibo man? Ay, nahulog. Ay, Ginoo ko. Kasayang. Ani ko mahulog, Ginoo ko. Ay, nahulog jud siya. So, ayan mga kalugit. Ang ganda siya mga kalugit. Nabili ko siya sa one hundred fifty thousand mga kalugit. So, ayan. Binili ko siya mga kalugit. Kay kung in case emergency mga kalugit, may mga okasyon. Kay at least, ayan. Sakita ni eh. So, ayan mga kalugit. Agay, wala natanggal jud siya.
Balik mo kay pasakabit.
<laughs> So, ayan mga kalugit, nabili ko siya sa one hundred fifty thousand. Napakaganda siya. Perfect.
Nandito ko mo
Hmm.
Nabilit.
Tanawan nyo mga kalugit, napakaganda, oh. See? Ang bigat. Oh, diba? Ayan, bili na kayo mga kalugit sa ano, sa downtown. Ay, wala, hindi ko na i-promote kasi hindi man, wala man gyapon sila nag-discount sa kuha. Kag isa pa, wala man ko nag, ano, wala. Ayun. So, ayan, sa halagang one hundred fifty thousand. Ang ganda-ganda. Oh, see? Pak! Pang mayaman. one hundred fifty thousand man mahal. Amo lang nino.
Question.
Diyos. Ay! Hala! Diyos ko, Lord! Hala! Nahulog yung gold ko, day! Ay! Oh.
Gumapa yun.
Hala! Sayangan ni mahulog. Ginoo ko. Bungga. So, yun mga kalugit. Ayan, napakaganda binili ko. Kasi mga aryos ko mga kalugit is maliliit.
Ato ko sa downtown mag ano, mag-bar.
So ngayon, ito na ang binili ko, napakalaki. O, di ba bongga? Saudi gold. O.
Nag-make up lagi na mag-bar ma.
Oo.
No, bongga kayo mga kalugit. O, perfect.
Ibuga ko sa likod sa mga ano, mga
O, see? La, grabe yay, oh. Bongga-bongga yay.
tawag sini.
Nice gun fish.
Mahal kuro dawat, ani ba? So mga kalugit, flex ko lang ang gold ko. Kailangan maningkamot ka mo para mapalit nyo ang inyong gusto, no? So ako naningkamot ako para mabili ko ito kasi, ayan. Kay ko in case emergency nga may, may mga okasyon sa aking pamangkin, pahiram ko ito. Tapos, uy, simba ko. Mm, napakaganda. O, di ba? Sa halagang one hundred fifty thousand sa mga gusto magbili dyan. Ayan, bilhin nyo ito. two hundred thousand.
Mahal kayo ang gold karon. Grabe oh. Bongga kaayo. Oh, see? Buak, bayot, bongga kaayo. Oh, one hundred fifty thousand. See? Ginduta oy. Mahal-mahal lang siya. Bagay man dai sa kuan no, marang dunya-dunya oh. Bye.